Good afternoon mga idol, mga follower. Happy Saturday sa inyo mga idol. Ito may isang project kami mga idol. Nabubunga na namin yung nakaraan to. Binalikan lang namin yung flashing mga idol. Kasi hindi pa tapos yung payroll. Ngayon natapos na. Ito mapapansin nyo mga ito mapapansin nyo mga idol, tapos na to. Yan. Ayun, naglilinis na ng gutter. Yan. Finish na to mga idol kung mapapansin nyo. Ayun. Ayun, may flashing na. Yan. Ayan, nagre-retouch si si Jarmark. Yung isang ano ko, isang latero ko. Yan. At kung mapapansin nyo mga idol, talagang iyon ang critical, yun ang kinatakutan namin nung, nung nakaraan mga idol, nung naglalatag kami. Kaya kung mapapansin nyo, talagang yan. Pero kahit papaano, tulong ng Panginoon Diyos, walang nadisgrasya na tao. Kasi ito, nakabit namin na maayos yung, yung box flashing. Pre, ingat ka sa pagpipintura dyan pre.
Wala na, may pintura na eh.
Ito pre. Yan. Ayun yung mapapansin namin mga idol, ito yung araw na yun. Pero kahit papaano mga idol, na ikabit ng maayos yung yung box flashing. Kasi lapit, wala, wala na nga isang dangkal. Kung uh, two centimeters two inches na ang layo ng ano. Pero binuo namin dito sa, pla, sa taas. Binuo ng aking latero. Kung mapapansin nyo mga idol, ayos na. Yan. Naglilinis na lang. Kailangan na brush yung mga gutter at saka yung mga yung mga yero para mat matanggal yung aribaba. Yan, shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Thursday sa inyo mga idol. Yung mga isa iba kong kasama, yung mga pamangkin ko doon doon naglilinis ng ano, naglilinis ng bubong doon sa Baklas Kabit. Ah, ito tatapos na, nag-P M sila sa akin na ayos na. Kaya pupunta kami doon sa isang project na naman, yun doon sa nilinisan. Kaya mapapansin nyo mga idol, ito na, ayos na. Binalikan lang namin to mga idol, yung project na to. Yan yung contractor dito mga idol, contractor na, engineer pa, tsaka siya yung may-ari nito sa budiga. Budiga lang to mga idol, pero ang ganda, ganda ng budiga niya. Yan, long span na rin. Yun yun, kulay brown. Yan, si R J Reyes, Engineer R J Reyes. Yan, shout out sa lahat ng mga idol ko at mga follower ko at sa mga construction worker at sa mga mga engineer, mga architect, mga foreman, ng mga construction worker, shout out po sa inyo. Ingat po din kayo kung saan man kayo naroon, kung saan man kayo sa trabaho, ingat po kayo. God bless you to all, mga idol ko at mga follower at mga construction worker ko. Maraming salamat. Finish project na naman to mga idol. Lilipat naman sa ibang project. Yan, kaya yung, yung vlog ko kanina umaga mga idol, nanawagan po ko kung sino mong ba, pwedeng mag-apply dito sa Latero, dito sa Angono, sa opisina namin ng Perez Cruz Roofing Enterprises. Punta po kayo, dalawang latero, kailangan ko po. Ah, dalawang latero, nine hundred per day. Inulit ko po, nine hundred per day, kailangan may service. Kasi bawal mag-stay dito sa Rizal, sa Angono Rizal. Uwian po ang mga latero dito. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Yan. Good afternoon po sa inyo. Happy Thursday sa inyo mga idol. Yan, finish na. Ayos na mga idol. Yan. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol ko at mga follower ko at mga construction worker. Thank you. God bless. Ay na boss, para ano tayo? Okay. Hmm.
Ito sa atin na to.
Ayos na. Hmm. Ay, ang ganda. Yan. Yung ano, ginawa namin ngayon, nang ngayong umaga, naghiwalay kami ng mga, yung mga kasama ko. Ay, importante natapos to para unti-unti hindi kami matatambakan. Ito yung mapapansin nyo mga idol, ituturo ko sa inyo. Ito na yung, yan, yan. Kung mapapansin nyo mga idol, yan. Project din yan ni R J Reyes. Yan. I-resealant namin lahat ng ano niyan, yung mga mga dugtungan yan. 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 Project din yan. Nakahanda na materialis niyan. Manggagawa lang kulang. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol, mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Thursday sa inyo mga idol. Maraming salamat sa mga suporta nyo sa akin. God bless you to all. Thank you. God bless. Basta, dito may ano dito eh.